Magandang araw, mga kaibigan. Ito, mayroong online survey ni Aguilar TV. Posted 2 hours ago. Sabi niya, halimbawa, 2028 na ngayon, sino po ang iboboto ninyong presidente? Sara Duterte, Leni Robredo, Martin Romualdez, o Raffy Tulfo? Ang mga nabanggit ay ang mga madalas na lumalabas na mga pangalan na posibleng tatakbong presidente sa 2028. Okay? So, ang resulta, 12,000 votes. Ano, 13,000 na. 2 hours, ano. Si VP Sara nakakuha ng 93%. Leni Robredo nakakuha ng 4%. Martin Romualdez nakakuha ng 1%. At Raffy Tulfo nakakuha ng 2%. Grabe! <laughs> Eat my dust. Kumain sila ng alikabok. Super lakas talaga si VP Sara. Kung ngayon ang eleksyon, talo sila lahat. <laughs> Sayang ano? Noong 2022 pa sana, kung ginusto lang niya, presidente na sana. Kaya merong interview sa kanya na the presidency was mine in 2022. Pati si Governor Chavit Singson, kinonfirm niya na talagang nangunguna na si VP Sara noong 2022. Kaya lang, hindi niya tinanggap. Ayaw pa niyang maging presidente. Yun siguro ang isang malaking, I don't know, regret. <laughs> Kasi bakit siya pumayag na naging vice presidente ng isang Bongbong Marcos Jr.? Wala sanang ganitong kaguluhan ngayon kung itinuloy niya, kung pumayag siya na magkandidatong presidente noong 2022. But ang nakikita ko dyan is ano, hindi siya nag-aapura, hindi siya kapit tuko sa posisyon. Paniwalang paniwala siya sa magandang intensyon ng mga Marcoses. Yun ang nakita ko.
Kaya dahil mas bata siya, mas matanda si Bongbong Marcos, pumayag siya na maging vice presidente na ang alam kong kasunduan nila is siya naman ang papalit sa 2028. Parang unwritten agreement nila yan. May political analyst na nagsabi niyan eh, itong si Professor Ronald Llamas. Yan ang palagi niyang sinasabi. Unwritten agreement ng Uniteam na Marcos muna, 2022, Duterte naman sa 2028. Eh ngayon, wala na. Dahil merong sumingit. Sino yung sumingit? Yung ambisyoso dyan na ginagawa ang lahat para maging presidente sa 2028. Kaya lang, walang kapag-apag-asang manalo. Okay? Isa lang talaga ang may laban sa nakikita ko. Si Senator Raffy Tulfo. Kasi very consistent ang mga surveys. Kung hindi man sila magtay, eh, malapit ang agwat. Nangunguna man si VP Sara, kaya lang maliit lang ang lamang niya kay Senator Raffy Tulfo. Itong latest, sana may mag-survey ulit eh. Kasi ang latest na presidential survey, yung malalaking survey groups ha, WR numero, tig 24% ang nakuha ni VP Sara at Senator Raffy Tulfo. Samantalang si Speaker Martin Romualdez is only 1%. Okay. Ako, nababasa ko sa mga comments, basta mga post tungkol kay VP Sara, either negative or positive sa kanya, lalo na yung mga post ng mainstream media, lalo na itong tungkol sa impeachment. Nako, ang dami talagang people reaction na dumidepensa o pumupuri, nagsasabi na next president nila is VP Sara Duterte. <clears throat> Nakakamangha ang ano ito, yung influence ng mga Duterte sa kamantao, yung mamamayang Pilipino. Okay, kahapon nasa mall ako. May nakita ako sa mall. Uy, Kadiwa Store. Sabi ko, maraming tinda, mga gulay, mga prutas. Sabi ko, meron bang bigas? Sabi ko, gusto kong makabili ng murang bigas.
Sabi ng nagbabantay sa tindahan, yam-yam lang nila ng bugas. Yam-yam, oh, parang budol lang bugas nila, walang bugas na <laughs> mura. Huwag kayong maniwala sa bigas na mura sa Kadiwa, wala. So, yung pala, yung pwesto na yon is galing sa bundok at yung may pwesto doon, nagbabayad siya sa renta ng mall. Ang ginawa lang ng Department of Agriculture is tinulungan lang siya makiusap sa management ng mall para magbenta doon. Kaya lang, ang napag-usapan doon is, kasi sinasabi, budol daw ang Marcos. Sinong gusto niyo maging presidente? Siyempre, Sara Duterte. So, basta dito sa Mindanao, grabing lakas ni VP Sara and even Visayas, doon lang siya medyo may kahinaan sa Luzon. Kaya lang, i-combine mo ang Visayas at Mindanao, eh, lamang pa rin siya. Okay, so sana eleksyon na ngayon, kaya lang ang malaking balakid sa political career ni VP Sara ay ang kanyang impeachment. Malampasan lang niya ito, wala na. Not even Senator Raffy Tulfo, hindi niya kayang talunin si VP Sara. Yan ang nakikita ko. Malalampasan kaya ni VP Sara ang impeachment? It remains to be seen. Kasi sa ngayon, tahimik na ang impeachment. Hinihintay lang na matapos ang election bago nila, ang nakikita ko, after election sa May, yan, isusulong ulit yan yung impeachment at depende na sa mananalong mga senador. Kaya mag-ingat po tayo sa bubutuhan nating senador. Dapat yung botohan nating senador yung may sariling prinsipyo, may pagmamahal sa bansa at hindi nagpapadikta ng mga powers that be. Okay, mga kaibigan, salamat sa inyong panunod sa ating channel. Ang income natin sa channel na ito ay itinutulong natin sa mga tribong Talaandig sa Bukidnon. Namimigay tayo ng libreng yero at pako para ang mga bahay ng mga Talaandig na sira-sira o butas-butas na ang bubong ma-repair or yung mga walang bahay ay makapatayo ng bagong bahay. Panoorin nyo ang video na ito.
Mao na ni ang ilang balay nga tulo na gyud. Og akong tan-awon diri sa sulod ilang balay, kini ang tag-iyang babae. Kuan na gyud intawon, buslot na gyud. Makita gyud nga mga luag na gyud kaayo.
Ang bulsot sa ilang balay. Og wala na gyud ingon nga mapaingnan nila nga walay tulo, tanan na gyud tulo kay makita man gyud no, oh. Bisan asa asa videoan, tanan gyud siya tulo. Mga luag na gyud kaayo. O mo nilang kusina in town, nagalungag sila, nagatulo na. So walay tarong nila nga paglungag kung kanang muulan na gyud. So ang kuan mahitabo sa ila daw kung kanang kuan na siya, di pa mag-ulan, maglungag na sila daan. Kay kung mag-ulan na, dili na daw sila maka lungag kay kuan naman, tuluan naman ang ilang abuhan kay mga luwag naman gud kayo ang bangag. O kuan gyud siya. Ila na gani gi nawa mga kuan na gyud kayo. So luoy kayo ang ilang kahimtang nga ingon ani naa gani ang silupin. Gani pa ang silupin nga ilang gisampong, kuan, <laughs> ga kuan na nagyapog tubig.
Oh.
Ga kuan na, putos gyapon ang tubig.
Oh, maputos ana.
Oo, kung gaulan.
Oh.
So kuan gyud siya. So diri na ang inyong atop diya nga kuan na siya, mga bulsot na din diri mo dayon mo gahigda.
Oh, diri ra.
Oo. So wala na gyud ninyo itarong sa inyong kusina, inyong abuhan, bulsot pod. So wala mo ikadaganan kay tanan na gyud bulsot.
Wala. Oh.
O luoy gyud kaayo ang ilang kahimtang in town. Ingon ani nga nakita gyud nga kuan na gyud kaayo. Kanang buslot na gyud kaayo. Og kining silupin ila na lang gisampong sa mga bangag. Ba na gyud siya, guba na. Og kini ang tag-iya. Unsa man imong ikasulti kay nakita naman gid ang inyong balay nga luoy gid kayo, matabangan gid mo, tagaan gid mo giro kay tungod sa kalisod.
Salamat ko karon sa nagtan-aw sa YouTube nga nakakuan sa akoa karon, gapangayo mig tabang ug gakuan ko sa Ginoo nga hinaot matabangan mi karon kay luoy gyud mi kaayo.
Kay kuan gyud.
Kay buslot na gyud among sin.
Oo.
Wala gyud mi ikapalit.
Wala mo ikapalit tungod sa kalisod.
Oh. Tungod sa kalisod, magkalanganin gyud og ipalit sa mga sin, lansang, uban pa diha.
Ang kuan, ang atagan ka og kanang kuan, sin, plain sin og lansang.
Oh, Na akong tinguwa nga makahatag gyud sa amoa kay luoy gyud mi kaayo.
Oo, tagaan mo.
Ug mag-ulan na, dili na gyud mi halos katulog kay na napay mga bata.
Naapay mga bata. Pila day kabuk imong bata?
Duha.
Ay, sige. So inani gyud nga wa na gyud mo'y kasilungan kay bulsot na gyud. Og ang mga silupin o makita naman gyud nga gisampungan na lang gyud unta ninyo og silupin.
Oh.
<laughs> Ah, sige, matagaan ka giro mo ra to.
Oh.
Salamat.